Hi guys! Kakarating lang ni Bon Merrick at ni Daddy. Nagpunta sila kay Doktora Malapitan sa clinic na favorite ni Bon. Ang bait-bait ni Doc, oh. Tinadtad daw po siya ng sticker, oh. May panda, may ano to di? Tiger, giraffe, ano to? Baby tiger. Meron din guys sa kamay, oh. Bait ni Doktora, oh. Wala pa daw apo si Doktora, kaya love na love si Bon ni Doktora. Magaling na yan si Bonbon. Ay, ito, galing dito kay Doc. Binigyan din balloon. Tapos, ito yung mga babad yun. Pakita mo yung gamot mo, dali. Mag-antibiotic po si Bon Merrick. Pakita mo, dali. Ito po, salbutamol, may ubo. Tapos, ito po yung gamot ni Bon. Sa ano daw to, Bon? Oh, antibacterial. Kasi po masakit na naman ang lalamunan. Mahilig kasi sa matamis, sa cake, sa ensaymada, lahat na, sa chocolate. Tapos sa matinding ubo. Ayun po. Magbabay ka na kay guys. Thank you for watching. Life update for Bonbon. Matindi din ang sipon. Kaya hindi nakapasok pang 2 days na ngayon. Hindi nakapasok sa school. Ay, nakung bata. Namimiss na ni Teacher Karen ang kakulitan mo. Pagaling ka na, apo. Apo. Hindi na pati nagsasalita si Bon. Hindi nagsasalita. Thanks for watching ka na. Oh no, namimiss na yung boses mo. Dali. Kahit mahina lang. Thanks for watching po. Bye-bye. Go. <laughs> Thanks for watching po. Bye-bye.